Ano ka to? O, da na, uso na sa puro. Puro sana. Puro sana ka to. Lechon, Aldrin. Babae si Kuya Aldrin, ni kato mabuko. Nagbura na si Ate Chaira. Kakita sa tulay ito, guys, ah.
Si Ate Sheila.
Idi ka, idi ka, Mar, Mar. Camera. Honey, you're familiar like many years ago. Lang sulod kaya, di ko mabutang kading camera sa kwa. Wow. Wait lang, guys. Yay! Si Nonoy, di man naugma. Pabayan mo sana siya, Mar. Aldrin, itaw mo na ngani, at di na magparabura. Baan naman kadi makas kadi ni ina niya. Grabe man kan pasaway. Love, idi ka sana, ah. Panaguro na kamo yan. Gayon na.
Hi guys, dito nga pala kami sa dagat. Dagat kita!
Sira magparalangoy-langoy eh. Kaso lang, masulog kaya kading tubig. Ay. Dapat di siya masulog.